Ma'am, huwag na po. Oo, oh, naglilibre lang talaga ako.
Ah, hindi.
Oo ma'am, sa'yo na, sa'yo na yun. Eh, sa'yo na ma'am, sa'yo na yun.
Hoy!
Oo.
Sumama ka sa akin. Alam mo na.
Hello? Saan kayo, ma'am?
Punta na kuya, wait lang.
Nasaan ako, ma'am? La Consolacion College, tapat po. Okay.
Balik ko na ako kuya, thank you.
Okay, ma'am. Antayin natin si ma'am dito, mga idol. Ay, sa paliko na rin siya. Ano natin helmet?
Bagay na di ko man lang nagawa nung kami pa. Bawat larawan nyo na magkasama ay may mga ngiti nyo na higit nung kami pa. Ingatan mo siya dahil mali ako nung hinayaan ko siya na mawala. Ipakita mong siya ang mundo. Masakit may kasalanan ko.
Si Yakino, ma'am? Si Yakino? Okay. Ha? <laughs> Alam, server ka po? Hindi na? Okay. May laro kasi kami kaya nakaganto. <laughs> May laro kasi kami. <laughs> Siningit ko lang, ma'am. Eh, ba, papunta ko ng Caloocan din eh.
Ah, talaga ba?
Yes, ma'am. Sakto po eh. <laughs>
Angkas din.
Oo. Kaya ano ma'am, part-time naman to eh.
Ano ba?
Part-time. Oo.
Oo nga, nakita ko yung picture mo.
<laughs> Ano dito, ma'am?
Opo, may daan. Taga saan ka ba, kuya?
Ano ma'am, may gawayan po.
Ah, okay.
Eh, may laro kami sa Caloocan din. Diretso na ako?
Ha?
Diretso?
Ano pa?
Diretso po.
Daan, daan, daan. Tapos sige.
Ano? <laughs>
May problema kasi ako sa kaliwa tsaka sa kanan eh.
Kasi yung message eh, papunta ron eh.
Ah, hindi. Bawal ka dyan palengke yan. Dito.
Dito tayo.
Pero papuntang anong daan yan, Potrero.
Pero sige ma'am.
Ha?
Oo. Tapos, dito tayo.
Dito lang talaga. Ang kaliwa, kaliwa, kanan. Tama ba? Kaliwa, kanan.
<laughs> Ayun oh.
Tapos kanan.
Ayun, okay na ma'am. Ano na ni Waze?
O, ayan na.
Oo.
Yung yan. May problema talaga ako sa kaliwa at kanan.
<laughs> Saan mo papasok?
Pasay po.
Ah, Pasay ba?
Yes.
Ah, Pilati.
Layo ng trabaho mo, no?
Oo, kailangan eh.
<laughs>
Wala naman akong choice.
Ano ma'am, call center? Ano, opisina?
Sa resort, sir.
Ah, resort? Saan doon?
Sa casino.
Ah, casino? Soler?
Search world ka, kuya.
Ah, Resort World.
Sir ka naman.
<laughs>
Siguraan kaya kita dyan.
Ma'am, naka-vlog ako ah, bahala ka.
Ha?
<laughs> Naka-vlog ako, naka-vlog.
Ha?
<laughs>
Eh, naghanap ako ng nakaangkas na uniform. Kasi
Oo. Meron ako, may dala ako kaso di ko sinuot. Kasi may ano kasi kami, may laro din.
sige, kung diyan ka masaya.
Oo. Ayaw mo na lang, hindi mukhang naman ano. Hindi mukhang angkas. <laughs> Naka-record ako, ma'am, naka-vlog ako ah.
Ano po?
Naka-record ako, naka-vlog ako eh.
Ah, talaga ba?
Oo.
Ewan ko sa'yo. Baka nakakalimutan ka mag-isa mo.
Bahala ka, ma'am. Maano yung mga sinasabi mo sa akin? <laughs> Shoutout mo yung asawa mo. May asawa ka ba?
Ano po?
<laughs> May asawa ka na.
Dati meron.
O ba't ngayon wala?
Ha?
Ba't ngayon wala na?
Oo.
Bakit? Ano nangyari?
Sa kanya.
Nako.
Hindi ko kuya yung topic.
<laughs> Ba't naman?
Dito sa ano?
Bakit? Tama.
Saan?
Dito tayo, di ba? Potrero.
Malapit dyan.
Saan?
O, di ba ka? Sige, doon ka masaya.
Dito na.
Hindi mo alam yung daan doon. Ay, naku.
Hindi ko alam dyan eh. Hindi naman ako taga Valenzuela.
Bago ka bang angkas kuya?
Saan 20 oh? 20. <laughs>
Ako sa'yo, kuya. Kaya mo yan. Sige, go.
Ano ba doon? Hindi ko alam eh. Akala ko kasi dito. Diretso.
Saan doon ang labas ng Leyte Luna?
Ah, sorry naman.
Hindi man, hindi binibigyan lang kita ng konting knowledge. Ay, knowledge.
Wow. Gusto ba kayo next na ride, yung ikaw makabook sa akin, hindi dun natin, tayo natin. O, di ba?
Okay.
Bye! <laughs> Ilan taon na kayo, ma'am?
Ano pa?
Ilan taon na kayo?
Pwede hulaan mo.
Mga 25?
Uy, grabe ka. Grabe ka mambola.
Tama po ba?
Aga-aga. <laughs>
Hindi nga, totoo. Ha? 20? 30? Wow. Sakto?
Oo. Oo. 30.
Bata pa. Di ba?
Bata lumandi.
Oo.
May anak ka na rin, ma'am. Ilan? Ah, dalawa. Malaki na.
So, may pa-interview pala habang kapag sumakay ng angkas. Dati kasi ako yung nag-i-interview ng angkas rider, pero parang ngayon ako yung
Hindi, ma'am, para hindi ka maboring.
<laughs> Iba naman.
<laughs>
Dami ko na, dati nag-aangkas ako kasi may promo, 50% sa Newport.
Oo. Ah, yes, opo.
So, lagi ako nag-aangkas kasi mura lang.
Oo.
Kasi pag wala ng promo. Kaya nakwento na lang ng rider yung buong buhay niya.
Oo.
Hindi pa ako nakakarating sa trabaho. Yun.
Nakwento niya lahat?
Ha?
Nakwento niya lahat ng buhay niya?
Oo, meron pa nga.
Grabe.
Niloko ng asawa.
Nako.
Meron ako naman sa trabaho. Meron about sa buhay. Mga ganon.
Grabe naman ang mga rider na, ma'am.
Pamilya. <laughs> Pero madalas hindi ako nagsasalita.
<laughs> Sharing your life. Bakit naman?
Wala, pag bad trip ako, di ako nagsasalita.
<laughs> Kailangan pala di ba trip na parang good mood lagi.
Oo.
Dapat naman lagi masaya everyday.
Hindi mo naman masasabi.
Di ba? Ha?
Hindi mo lang masasabi yun.
Para iwas stress.
Kahit sabihin mo sa sarili mo, masaya ka, masaya ka, hindi ka pa rin masaya.
<laughs> Toy?
Wala kang pera eh, hindi ka masaya.
<laughs>
<laughs>
Luloko ko yung sarili, no? Kaya hindi masaya. Ang ganda ng motor niya, di ba?
Close kayo.
Ha?
Close kayo.
Alam niya, vlogger ako. <laughs> Siguro ba, baka kilala ko, no? <laughs> Di, joke. Joke lang.
Matagal ka na nag-aangkas, kuya.
Ako, ma'am,
Hindi siya. Kuya.
hindi ko alam. <laughs>
Siyempre, tatanungin ko.
Hindi kasi ano, matagal na, kaso nung pandemic, hindi na ako bumabiyahe.
Kung kaya pandemic, lahat na nakilala ko nung pandemic, nagsimulang maghangkas. Tapos ikaw nung pandemic, di ka bumiyahe.
Opo, yes, ma'am, oo.
Mayaman.
Hindi kasi, mahirap eh, di ba? Alam mo na, ma'am, eh, oo.
Mahirap buhay, pero sa palaman ako magkakasakit.
Hindi, kailangan mo ba rin, ano, ma'am, i-secure mo na yung ano, sarili mo.
Content.
<laughs> May trabaho naman tayo, siyempre, di ba? Ano lang to?
Saan ka security, kuya, sa may gawayan din?
May gawa yan ako, ma'am. Ano, ma'am?
Ha?
Ano yun po? Yung, ano yun?
Saan ka security?
Sa may, ano, ma'am? SMDC, sa SM. Alam mo yun, sa may Welcome Rotonda?
Hindi ko nga narinig eh.
Sa Welcome Rotonda.
Ah, sa Rotonda ka din?
Oo.
Doon mo bumababa sa Pasay?
Oo.
Okay ka.
Hindi, sa ano, ma'am? Sa may, sa QC.
Ah, Manila? Rotonda, Pasay.
Hindi ron sa QC, ma'am. Malayo pa sa ilalim.
Naka ano ba to? Naka-promo to?
Ha?
Naka-promo ka ngayon? Hindi.
Eh,
Gusto mo i-promo natin? <laughs>
paano talaga eh, no? Promo ko darating ng Pasay, sa Resort World, saka din na ako bumiyahe.
Kung wala akong pasok ngayon, kung wala akong laro ngayon, ma'am, di sana hanggang Pasay yun, di ba? May laro kasi ako ngayon, si ano kami, si King Bill eh. Alas 8. Ibig sabihin pala, araw-araw ka nag-angkas.
Hindi, minsan lang.
Ah, minsan lang.
Pag bad trip din ako.
Ah,
Masarap kasi yung hangin.
pag mag-trending tayo, sunduin kita doon. <laughs> Shoutout mo mga kasama mo sa Resorts World.
Kasamahan?
Oh, mga kasama mo, shoutout mo. Ano mga kaibigan mo ron?
Nagpa-vlog ka talaga, seryoso.
Oo nga, mga vlog na ako.
At saka,
Oo nga, ito.
hindi tayo mag-usap, mag-vlog ka na lang.
Ba? Oo.
<laughs>
<laughs> Vlog nga ako. Gusto mo, bigyan natin ang promo yung angkas mo ngayon.
Huwag na, okay na.
Oo. Namimigay ko ng promo.
Ay. <laughs>
<laughs> Yung kasi content ko, ma'am, namimigay ng promo. Ano ba namimigay ng promo, ma'am? Sa angkas?
Pero wala naman kayong promo ngayon.
Ah, wala ba?
Wala kayong promo, no? Mainit ako.
Hindi, siyempre, sarili ano, sarili ba promo? Ayaw mo nun? <laughs> Sariling pa promo.
Ano daw?
Sariling promo.
Ah?
<laughs> Diba?
Hindi, okay na.
Ah, may luma. <laughs>
So, makarating ako ng LRT, masaya na ako nung haba pa ng biyahe.
Ah, ba, ma'am, malapit tayo. 10 minutes na lang. Sakto yun, ma'am.
Traffic kasi lagi.
Ano, oh, BMX pala.
Mayaman.
<laughs>
Mayaman.
Sabagay kasi pag angkas, hanggang mula Valenzuela, hanggang Pasay, nasa ano eh, 200, 300, ah, 400, naku.
400! 400. Oo. Pag dati pag nagpo-promo ko, 230 lang ata, 230 gano'n.
Na-try mo na ma'am magbayad ng 400 sa angkas?
Hindi ah. Hindi ko gagawin yun, hindi pa ako hangal, no?
<laughs> Akala ko na-try mo.
Sayang yun. Anak mayaman.
Yaman na na.
Pero yun nga, pag tinatamad lang ako bumiyahe, kasi ano yun eh, November, December ata yung promo na yun.
Ah,
Eh, di ba ano yun, rush hour lagi kasi yun sa Pasko.
oo.
Matamad bumiyahe. Usually ginagamit ko for pag Monday, Friday.
Ah, lalo din sa Valenzuela, matraffic din yan. No?
Yung tinuro ko sa'yo kaninang daan, may labas yun dito.
Dito? Hindi ko kasi alam yun eh.
Ah, bakit ito, ma'am? Di ba to?
Ha?
Di ba ito? Umuwi na to?
Alam mo yun eh. Ay, dyan pala ang labas pala niyan doon sa may Francis.
Hindi, ma'am.
Yung tulay kanina.
Oo.
Doon ang labas noon. Tapos pag bumaba ka ng tulay, yung iskinita doon, yun yung pag tinuro ko sa'yo kanina doon.
Hindi ko pa kasi nadaanan yan eh.
Shortcut yun. Ano ba yan?
Ah, sukat ba yun?
Hindi marunong.
Eh, sabagay, ma'am, sa sunod, ma'am, pag ikaw nakabook sa akin, doon tayo daan.
<laughs>
<laughs> Di ba? Oo.
Meron pa ako nasakyan dati, ano,
Ito, dito yung Waze.
nalulong naman siya sa sugal.
Tapos,
Kasi tinanong niya rin ako, saan ka nagtatrabaho? <laughs> Sabi ko sa resort, sir. Sabi niya, ano daw ako doon? Sabi ko dati dealer ako. Nagsusugal pala siya dati, kaya alam niya yung mga pasikot-sikot doon.
ah,
Naubos yung pera niya, naubusan siya ng mga motor niya dati.
binenta na lahat.
Ngayon, ano na lang, hindi ko na alam anong model yung motor.
Baka nag-bike na lang, ma'am.
Ha?
<laughs> Baka nag-bike na lang.
Naka-motor eh, ano ba?
<laughs>
Yun. So, nalulong siya sa sugal. Pero sa ngayon, ano na siya,
Ano nanonood ka ng mga motovlog, ma'am?
ha?
Mga motovlogger, nanonood ka?
Hindi ko alam yun eh.
Ha? Mga nagbablog sa angkas? Mga motorider?
Meron ba yun?
Oo.
Ano ba? Hindi ko alam eh. Ikaw nga lang na
Oo. Hindi, wala ka ba sakay? So, first time mo ngayon, ma'am, tama.
Ha?
First time mo ngayon.
Noon na may nagbablog. Totoo ba? Nagbablog ka ba?
Oo nga, ma'am. Ayun. Shout out ka.
Buang.
Ayun, ayun, oh.
Wala kayo.
Sige nga. Shout out kay ma'am. Kay ma'am Tia, ayan. Anong probinsya mo?
Wala.
Ito, oh.
Wala ka.
Bulacan, saan?
Bando lang. O, diba? Layo, diba?
<laughs>
Tapos yung trabaho ko, ang lapit. Mas malayo pa sa probinsya ko.
Kabilang panig.
Mas madali pa mo yung probinsya ko sa ng trabaho.
<laughs> Kadikit lang eh, no?
Ha?
Kadikit lang. Ang giniginig si ate, oh. <laughs> Carousel, mas malayo.
Ay, naku, mas malayo. Buti na ako ng
Ano, mabilis naman yung biyahe, ma'am, di ba?
Ha?
Di ba may biyahe naman mabilis?
Ang layo-layo. Ang ano kasi, huminto pa yun sa mga bus stop, diba?
Oo?
Kasi LRT, meron lang silang oras na pwede silang huminto, aandar.
Oo nga pala, no? Ang tagal, oo.
30 minutes ako sa LRT. Eh, kung magpa-carousel ako, ako,
Mas ano, matagal, no?
isang oras at kalahati din. Lalo lang malilate. Lagi ako late.
<laughs> Ano yung pag late kayo, may bawas pa rin kayo?
Bad.
Late kayo, may bawas pa rin kayo?
Walang bawas pero kasi terminate ka pag nakatatlong late ka.
Ah, ang higit lang naman, higit naman.
Bawal mali.
Paano ba to?
Di ako apurado pero sa'yo ano ba ko? Gusto ko lang kasi makasigurado. Matagal na panahon na kitang balak tanungin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa handa, di naman ako mainipin. Di pa kita pipilitin, tuloy-tuloy ko lang tong gagawin na araw-araw kitang dapat mahalin. Araw-araw kita love, dati ayaw kong gawin lahat. Pero ngayon dahil sa'yo hindi na ako tamad. Kahit na anong iutos mo tinutupad. Sunod agad kasi yung kapalit, kikis mo sabay hug. Ang
Ma'am, huwag na po. Oo, oh, naglilibre ang talaga ako.
Ay, hindi.
Oo nga, sa'yo na, sa'yo na yun. Eh, sa'yo na yan, sa'yo na yun.
Hoy.
Oo.
Hindi mo ba kayo?
So, picture na lang tayo, picture na lang tayo. Eh, wag na, wag na. Oo nga, hindi, hindi, hindi ba? Ha? <laughs>